Liza Soberano, pag-iwan sa Pilipinas para sa Hollywood Dreams at ang paglayo kay Enrique Gil. Naaalala niyo pa ang ending ng teleseryeng Forevermore, kung saan paalis si Agnes patungong Japan para doon mag-aral at matupad ang kanyang pangarap. Iiwan niya si Xander para sa kanyang pangarap. Hindi ba parang ganito rin ang sitwasyon ng lizquen ngayon sa totoong buhay? Totoo ba ang bali-balitang hiwalay na sila? At totoo nga ba na wala talagang forever? Kumusta at maligayang pagbabalik dito sa aking channel. Ang channel na tumatalakay sa mga singer at artista noon at ngayon sa tulong ng artificial intelligence at kaunting research na rin. Kung bago ka pa lang sa aking channel, isang munting request mula sa inyong lingkod. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong upload. Ngayon pa lamang ay pinasasalamatan na kita. Isa sa mga pinakasikat na aktres sa Pilipinas, si Liza Soberano, ay gumawa ng isang malaking desisyon na iniwan ang kanyang karera sa lokal na industriya ng showbiz upang tuparin ang kanyang pangarap sa Hollywood. Ang balitang ito ay naging malaking usapin hindi lamang sa mundo ng showbiz kundi pati na rin sa mga tagahanga niya at ng kanyang longtime love team partner na si Enrique Gil. Ang pangarap sa Hollywood. Matagal nang ibinunyag ni Liza ang kanyang ambisyon na maging bahagi ng international entertainment industry. Ayon sa aktres, nais niyang hamunin ang sarili sa mas malawak na larangan ng pag-arte at kumatawan sa mga Pilipino sa Hollywood. Napili niyang umalis sa kanyang comfort zone, iniwan ang matagumpay na karera sa Pilipinas, at lumipat sa Amerika upang mag-aral ng pag-arte at makipagsapalaran. Malaking pangarap ko ang makilala hindi lamang bilang isang aktres sa Pilipinas kundi bilang isang artista sa buong mundo, ani Liza sa isang panayam. Ang relasyon kay Enrique Gil. Ang pag-alis ni Liza ay hindi lamang nakakaapekto sa kanyang karera kundi pati na rin sa kanyang relasyon kay Enrique Gil. Ang tambalang lizquen, na minahal ng maraming fans sa mga hit na teleserye tulad ng Forevermore at mga pelikulang Alone, Together, ay tila natapos na dahil sa desisyong ito. Habang nananatiling pribado ang kanilang personal na relasyon, may mga espekulasyon na unti-unti nang lumalayo ang dalawa sa isa't isa. Bagamat may mga tanong kung paano maaapektuhan ng long distance ang kanilang relasyon, sinabi ni Enrique sa isang panayam na suportado niya ang desisyon ni Liza. I always want the best for her. She's chasing her dreams, and I'm proud of her, ani Enrique. Mga hamon at kritika. Hindi naging madali para kay Liza ang kanyang desisyon. Maraming tagahanga ang nadismaya sa kanyang pag-alis, lalo na ang mga umaasang magpapatuloy pa ang tambalang lizquen.
Bukod dito, naging target din siya ng kritisismo dahil sa kanyang mga pahayag tungkol sa kanyang karanasan sa showbiz sa Pilipinas, na ayon sa iba ay tila hindi pagtanaw ng utang na loob. Gayunpaman, nanindigan si Liza sa kanyang desisyon at sinabi na ito ay bahagi ng kanyang personal na paglago. "Sometimes, you have to make hard decisions to grow as a person and as an artist," paliwanag niya. Ano ang hinaharap? Sa kabila ng mga kontrobersya, nananatiling mataas ang pag-asa ni Liza sa kanyang bagong landas. Naging bahagi na siya ng ilang international projects, at balitang may mga upcoming auditions at collaborations na naghihintay sa kanya. Maraming Pilipino rin ang naniniwala na maipapakita ni Liza ang kanyang talento at pagmamalaki sa lahing Pilipino sa global stage. Sa kabilang banda, si Enrique ay nananatili sa Pilipinas at tahimik na gumagawa ng sarili niyang mga proyekto. Bagamat hiwalay na ang kanilang mga landas, nananatiling inspirasyon ang lizquen sa kanilang mga tagahanga. Ang pag-iwan ni Liza Soberano sa Pilipinas at sa tambalan nila ni Enrique Gil ay simbolo ng tapang at determinasyon na tuparin ang kanyang mga pangarap. Bagamat masakit para sa ilang tagahanga ang kanilang paghihiwalay, ang kanyang paglalakbay sa Hollywood ay nagdadala ng pag-asa para sa mga Pilipinong nangangarap makilala sa buong mundo. Sa huli, ang desisyon ni Liza ay isang paalala na ang tunay na tagumpay ay makakamit lamang kung handa kang harapin ang mga hamon at iwan ang nakasanayan para sa mas mataas na pangarap. Maraming salamat sa iyong pagtangkilik. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga bago kong content. Hanggang sa muli.